Ayun.
Ganun pala yun. Ngayon ko lang nalaman yun, ha?
Pinagsikapan nila, nilaro nila yan, yung mga eighteens na fans na nasa unahan, nilaro nila yan.
Para makuha, oo.
Oh.
Gamers pala talaga sila, no?
Oh, yeah, yeah.
Speaking of seats, shoutouts nga pala sa T T Racing, dyan na sa ating Gedli.
Oo.
Ito na, ladies and gentlemen, before we head on to the grand finale, Team Boss, Cat Dog, laban sa Team Wings.
Yeah. Team Wings. Here we go.
Enemy minions will
Tunay na to.
K I C twenty twenty-five Manila, Philippines.
arrive in five seconds.
Loading into the map. Ang tawag po dyan ay ang Heroes Gorge.
Yes, sir.
Mga kaibigan, eto na yon.
Oo nga, si Linger nga yan, oh, pareho.
O, di ba?
Unang settle down na at unang laro ng Honor of Kings ngayong Sunday.
Hoy.
Final day ng K I C twenty twenty-five here at Ayala Malls, Manila Bay.
Nag Sipin mo, nagsama si Garuda at saka si Lapu-Lapu, tol, oh.
Di, pero sa laro talaga, pre, may relationship yung dalawa.
Si Lapu-Lapu at saka si
Uh,
Oo, Garuda.
Garuds.
yeah.
Kasi, ano yan, pre, parang magkalapit kasi ng lugar yan.
Anong, anong relationship nila? Okay na.
Tapos, kumbaga parang magkakilala sila, pero hindi tiwala sila Lapu-Lapu kay Garuda.
Uh,
Kay Garuda, ah, talaga.
Oo.
Bakit ka lumilipad?
uh,
Kumbaga nagtataka si Lapu-Lapu. Ngayon lang nakakita ng taong lumilipad, ah.
Oo.
ano, oh.
Ay, sabi ni Garuda sa kanya, ikaw nga may dragon eh.
Oo nga naman, bakunawa. Oy, flash out!
Yan na nga eh. Parehas kasi Celestial Being yung base nila. Si Lapu...
Oy, Rob, Rob!
Ay, wait, baka may first blood. Hindi, inabutan. Ang ganda naman ng mga mournful tempo ni Lingard doon, ha?
Oh, ni Linger, oh.
Napaigilan yung abate ng mga taga Team Post. Pero Team Post dito ay sumasalakay ngayon sa may red side jungle camp ng Team Wings.
Hoy! Uy! Tuloy-tuloy din ang pag-arakada ni Kuya Dogie dito.
O, si Rene J, oo.
Cat Dog, Ready J.
Oo.
Oo, eh, walang...
Ready J, favorite niya yan, Byron, pag napapanood ang mga stream niya.
Yep.
Ha habang uh, si Cat Dog and Renny J, ninanakaw dito ang uh, Red Buff Golem. Ay, naku ka. Isang mabilis, sobrang aggressive.
Okay.
Sinakat dito, Kuya Thurs.
Oo.
Interesting to ha, kasi makikita natin, pre. Si, uh, si No Fear at si H two, Luna and Jing, high mechanic heroes. Pero din sa baba, si Chipu, medyo pinagbibigyan, ano, medyo nabibigyan ni Sagi.
Yes. Iniwan na.
Oo, tol.
Yes, kasi nangyari dito si Doggy sinasamahan si Rene J. Doggy and Rene J actually went in to punish the jungle camp ni No Fear. Pero Doggy, mournful tempo, may post sa Lapu-Lapu.
Ay! Biglang lumapit.
Pero makunat ang Lapu-Lapu Chi.
Mahusay yung mga dodgeballs ni Kuya Dogie pala dito, pare ha.
No, pare.
Okay. Eto na, nilabas sa mga dubi-dubi dap.
Dubi-dubi dap. <laughs> Wing, Wings of Judgment.
Dubi-dubi dap.
Wings of Judgment.
Wings of Judgment, oh. Uh, dubi-dubi dap.
<laughs>
Tol, masakit yan yung Garuda. Ginagamit namin sa rank games yan.
Ang ganda talaga niyan.
Uh, napaka-solid niya.
Sa'yo gamitin yan.
Kahit yung, uh, kahit yung tita mo, kaya laruin yan eh.
Uh, yes, zone control on that one. Ang pinaka-problem lang talaga dyan, merong, ano eh, merong signal kapag nagdubi-dubi up na siya. Pero here we go, guys. Wala pa rin tayong first blood sa pinakalaro natin. Though you can actually see ang agresibo ng formation ngayon at tulak at sundot ng bawat magkabilang kuponan.
Oy, sus. Action na action na rin to si H two, no? Kumbaga, sabi niya yung mga dance moves ko sa Toktik, papakita ko na dito sa laruan.
Uh, oras na rin eh.
Anong oras na rin kasi, sabi ni H two, nagpapa-adapt na nga siya sa mga kay Nanopir eh. Nakunin na siya eh.
Oo, kumbaga J D G. So parang sinabi niya, Boss Dogs, pasensya na.
Walang, walang, walang,
Pasensya na, tao lang.
Tao lang, tao lang.
walang, walang intro-intro.
Hoy!
Oy, flashing linger.
Flash in si Linger!
Flashing linger.
Sabi ni Ling, ako na to eh.
Okay. Oo nga eh.
Yuhuan ko na to. This is a uh, Linger on its, uh, on her best uh, pick.
Meanwhile, nagpupush lang sa baba si uh, Mister Sagi. Tol, lagpas, alam ko nasa one thirty-four to si Sagi, pare.
Sa Star Count?
Sa, oo, oh, Rankers.
Ay, ayun, no.
Kaya medyo Batak Gaming din talaga yan eh.
Laban. Kaya, of course, former pro player now doing commentaries for the H O K Global English Broadcast. Siyempre, makakasagi yan.
Oo eh.
Patay na patay yung laro natin. Walang sagian yung gold nila. eight point four, eight point four. Parehas ngayon lang nagkakaroon ng konting deficit in Team Boss.
Sino pero tingnan mo yung ano, tingnan mo yung lamang ni Sagi kay Chibo, pare. Nasa seven hundred.
Malayo.
Oo nga.
Dalawang,
seven hundred, mga, mga ano, tatlong wave.
tatlong wave yan, pare. Ay nako, eto na. Nako, nagpapogi na sa may batatap.
Pero, pero, no, pero, pero, aba!
Oh, oh, Riley J, oh, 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 Riley J.
J. Rene, J. Rene. Oh, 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 oh.
Oh, oh!
May naging pinakalaro, mga kaibigan, nahuli din si Sagi dito sa may pinakababa. Ang naging palitan nila ay one for one on both separated lanes.
Imbis na baka Renny J to, na tsaka Renny J, Renny J siya.
So,
Sa laban na yon, dami sanang moves ni Renny J pero di kinaya. That was a one for one situation. Si No Fear dito, mga kaibigan, nagpapakilala sa Pilipinas. Tanda mo, pag nakita mo si Kuya No Fear, eh, parang masusugatan ka rin eh. Kung ano tawag nila dyan sa
puma pumara ka na, pumara ka na.
The killer look.
The killer look.
The killer look eh.
Oo, kapag tinitigan ka, akin ka, mga ganon.
Pe, kaya may natutunan akong Gen Z term, pare. The face card is giving.
Yan si No Fear, pre, nung, ano, nung uh, nasa Beijing kami nila Momo Chan.
Mga ganon.
Nakita namin sa may backstage, inaabangan talaga ng mga A S O.
Inaabangan talaga.
Talagang inaabangan talaga yung kahit ilabas sila.
Outburst coming in.
Outburst on that one. Nakuha syempre na siguro tayo dito ng pinakaluna natin. Pero sa first backline din ng mga membro ng Team Boss. Sumagot pa rin ng Team Wings bilang paharap. Nakuha kaagad si Chipo kaagad. Isama mo na rin pati si Doggy.
Matindi ang bakbakan na nangyari, pero wala nakuha sila Dogi.
Hoy!
May stun pa na magagawa dito. Kaya si Inkat mula to.
Cut! Hoy, huli ang Pussycat, mga kaibigan, isama na rin dyan. At three na nga ang nakuha ang kill dito ng Team Wings pa.
Double kill para kay Sagi. Itutuloy pa ba nila to sa may bandang gitna? Stun na naman
Oh, Riley J!
Renejay.
para kay Linger.
Riley J, oh! Oh.
Renny J hindi na kinaya na pag-wow. Pasok kami sa H two.
H two!
H two, babanatan.
H two! Linger! Linger! Linger!
Grabe si Linger. Action, action.
Linger! Lumapit! Oy!
Action na action ng ate mo.
Yan, yan ang gusto ko kay H two. Kahit siya na yung hinahabol, mahirap pa rin hulihin.
Ama, umiiwas pa rin si H
Yan ang,
Yan ang
two.
yan ang gusto ko. H two, hard to get.
Hard to get.
B B vintage H two
H two.
Oh, oh, Doggy,
O.
Ultimate na po si Doggy.
oh.
Abot naman siya ng mga membro dito kahit walang kunat.
Doggy, oh, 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 ah!
Makunat ang ang, ang ating Lapu-Lapu won't be enough as the backup is not yet there. Sumundot si Kat sa may pinakagilid. Pinawala ng dubi-dubi dito sila Linger. Taas siya habulin ni H two. Pero hindi siya kukum kumamit. Kumamit ang dash. May ba? Yup!
Oy! H two!
One kill! Make that a double kill! Hindi! Nag-miss out! Yup! Double kill na!
Ay, grabe ka.
Ngayon, isama mo na si Linger. Kanina umiwas si H two pero ngayon ay nahuli ni H two with a triple kill!
Oh, grabe ka. At may kasama pang Red Bob H two, Mister J P Salonga. Pinapakita lang na habulin niyo ko, hindi ako maghahabol.
Alam mo, pre, pinakita lang talaga na ni H two doon na kahit pa hard to get siya, pero pag gusto niya.
Pag gusto niya.
He's playing hard to get.
<laughs> Again,
Ka
That is it, that is
May dalawa pang harang, may dalawa pang harang doon, pero nakarating pa rin si H two kay
Ah. Si, si Average two.
Si Average Joe.
average two.
Si
Nakara
Average two.
Average,
Uh,
nakarating pa rin si
Average Joe.
oh yeah.
nakarating pa rin si H two kay Linger. Nakarating pa rin siya kay Linger.
Si H.
Inabutan pa rin.
Si H two. Si Average Joe, pre.
Inabutan. Oh, lungkot kasi si H two eh. Iba yung nasa kasama no.
Madami na kasing uh,
Oo.
Nung nag...
napagdaanan si Kuya mo John Paul.
Iba na kasi. May, kar may kartel na daw kasi.
Oh.
Iba naman para kay H two.
May kartel na kasi, oh.
<laughs> Ganon.
May kartel na kasi.
Grabe kasi, par.
Yabi.
Ako lang si Sir Pai dito kung ano saan saan na
Kaya na si H two eh.
But, welcome sa
na nag-ulti.
Ano nga?
kartel.
Nagre-relapse ata. Naubusan na ng team.
Yabi.
Naubusan ng team una eh.
Grabe pala. May hulog naman pala si H two. Alam mo, marami nagko-comment kay H two talaga na mga doubters and ano eh. Kumbaga, wala na H two.
Ano, nais si Ayers.
Pero pag nakita mo naman pala yung mga moves dito sa showmatch, pare, Average Joe eh.
Sabi ko sa inyo, pag nag-apply, pag nag-apply sa H two, J D G kagad. Tingnan natin kung may habol dito sila. No fear ngayon. Napigilan kagad ko dito.
Oh!
Kaya ibang mga membro ka ng taga-team Wings. Linger sa may pinakaharapan. Ika-counter sa ni R J at si Doggy naman na napungusa dito ni Barik. Sagi sa kanibarik. No, pinakatakas pa rin si Doggy sa may pinakagilid. At naman si Linger.
Okay.
And of course, right there, si Safi Kama tries to recounter.
Sunset Ultimate won't do anything as H two will definitely clear out the mid. Seven minutes into the game. Wal lamang ng bahagya ang Catdog sa tulong ni Tubig.
Oo nga eh.
H two O, jump all along on this Luna.
Ba ano? Batak si ano? Batak si H two mag-Luna.
Batakers!
Nakikita mo paano siya mag-clear.
Luna.
Yung isa sa side, tapos uh, dalawang pagilid, tapos naiiwas niya pa dun sa may isa. So, ibig sabihin talaga, memoryado na H two na tong Luna.
Yes, yes.
Mahusay si Average Joe, Kuya, Kuya Ters, Kuya Shinbu.
Si Average Joe.
And the question right now for uh, Team Wings, mukhang uh, promise style din kasi sila ng mga solo moves eh.
Yeah.
Doon sa mga kill, kaya napapanish sila. Unlike sa galawan ng Team Post, mukhang uh, may plano. You also have the Garuda for the wave clear. Ang hirap mag-push niyan kapag may Garuda, pare, kahit malayo pa lang. Mirror Domain coming in.
Oo. Napaka-rewarding rin kasi yung punish kay No Fear. Nung dinede na yung buff niya kanina nila Dogs.
Oo eh, oo eh.
Pero tingnan natin, No Fear with the play right here.
Shifu.
Alam niya na yan, lapit na si Chipu. Pinakataas naman, nandun yung mga membro ng taga-Team Boss. Ako si Doggy with No Fear.
Do Doggy, harangan niya lang to. Susubukan niya. Stun niya ba?
H two.
Nandito si H two, H two and Doggy.
Dumikit.
Nagkakabanatan, no fear. Medyo masyado pogi.
At sa ikabilang mga naman
Masyado pogi.
Oy, oy, pero ubos sa taas!
natin pinakababa na huli pa rin si Gat. Abante din ang mga member dito ng Team Wings. Double kill para kay paring Shafi Kaiman.
Two minutes. At two thousand gold and eight minutes para sa ating game na to. Patikim pa lang to na mangyayaring Grand Finals na medyo ma-action.
Yapi.
Kuya Shin, I like what I'm seeing.
Yes, yes, laban.
H two O on this Luna versus No Fear.
Yup.
Yung uh, jungle versus jungle matchup, nagkakabigayan, Kuya Shin.
Laban na ba ng ating mga K O Ls ngayon, ng ating mga global H O K influencers. At kahit sabihin natin na may lamang here and there, medyo kung considering yung pacing ng game natin, <laughs> magpa-plateau pa to, medyo magpapantay pa to, mga kaibigan.
Oo, kaya pa, Kuya Toys, eh, no?
Oo.
Surely touching the late game, ten minute mark.
Ah, uh, Rapacious uh, bite na dito si uh, si uh, No Fear.
Aha.
But at the same time, wala pa kasi siya yung pampakunat eh.
Oo, mamaya pa.
Yes, yes. Uh,
Pero Master Sword to eh, hindi naman mag-ano to eh.
burst, iba burst
Ayun.
Masters eh.
na lang. Yep.
Pinag pinaghihiwa-hiwa, mga kaibigan.
Uh,
No Fear. Ang tunay na pugi para sa Team Wings.
Oh. Ang original na sticker.
Oo.
<laughs>
Sabi ni No Fear, oh, sige, kayo na pugi.
Kasama niya yung Maui and Sons eh.
Basta sa akin ang dating?
Alam mo, alam mo yung ano, alam mo yung panahon ng Maui and Sons, yung shark na notebook.
<laughs> Ano yung machine?
Oo.
<laughs> Yun yung mga kasabayan ni No Fear eh.
Ni No Fear, eh, no?
Yeah.
Okay, H
Oh, oh!
Oh, yung wing, wing of judgment sa may pinakagilid.
two.
Di nakita ni H two dito. Dalawa ng patay na membro ngayon ng Team Wings.
Grabe.
Can they fly through? Sa abante ginagawa ng Team Boss. Nasa may pinakalikod si No Fear ha. Andun yung Jinx. Lipin yung ating mapa.
Hook na hook.
Yapi.
H two ready, J. One, two, uh, two thirds of the big three.
Kunat, kunat yan. No.
Chipu, babanatan, No Fear.
Ayun.
Oh, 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 oh!
Isang mabilis.
Grabe talaga si No Fear, pare.
Para kay Chipo dito.
Parang nahawakan mo yung jawline.
Ay! Ay, grabe. Ina-outplay dito
Ouch!
Oh,
Oh, oh,
sila H two.
oh, oh,
oh!
Ay, Roxanne, Roxanne.
oh.
Oh, Linger sa may pinakagilid. Still nakakapita si No Fear pre. Nakaka-scale ang Jig nila.
Sumishaken and bacon. Pinapakitaan tayo ng mga pugi. Pugi moves ni No Fear dito. So now, Team Wings still on the defense. Team Pause will probably go for this Tyrant, but look at H two. Napaka nakakatakot na na Luna na to. Kaya ba nito mang one play, uh, one kill, Kuya Tors, sa mga ganyang klase Luna?
Kaya niyan, uh, pero kailangan niya lang bantayan dito is wag siya mahuli ni uh, Shafiq kapag uh, natamaan yan ng uh, barko.
Yeah. Oo. Ng chain, oo.
Ng barko, no?
Ng Golden Cross.
Mananakit talaga yan.
Isa lang, kahit tamaan nga rin siya ng Mournful Tempo eh.
Dire-diretso na yan.
Yan din yung danger dito kay paring uh, uh, Luna, kay dito kay H two, no?
Luna.
Pero look at that.
Uy!
No Fear right here.
Ay, nako ka!
Focusing towards Cat. Si Cat dito na paatras. At tandaan natin. That is the Cat. Dinikita pa rin dito talaga ni No Fear.
Oh!
Gusto niya patay ito. Kaya kasama siya. Yes! Alam cross, nakita siya ni Chipo. Ginadyan ni Chipo dito. Nakabawi kay No Fear.
Kanina ka pa, No Fear! Sabi ni Chibu, kanina mo pa ako binabanatan? Ngayon, mag-back na muna side the boss! Kuha ng Azure Golem, and that was a crucial death para kay No Fear, but he will manage to get two, creating space for his team, Team Wings.
Sabi sa inyo.
Nandito pa rin, pero parang tabla pa rin ang laban natin.
Tabla to, tabla to, pre. Kung ganyan yung lead lang, <laughs> no? Kaya hindi ka nang uh, nakakadomina.
Oo, no?
May mga kunat dito yung mga taga-Team Boss. Pero ang problem doon sa Team Boss, pre, sila Kat tsaka sila Chipo, yung isa sa mga main damage source nila, na nahuli. Nahuli ni No Fear.
Nahuli, oo eh.
Yeah.
Paano ba manalo dito, Kuya Toys, ang uh, Team Wings? Parang naka-No Fear lang ang nakikita ko eh.
Eh, sino pero nakikita mo? Pero para sa akin, si Shafiq tsaka si uh, Kuya Sagi, kailangan magsama sila.
Oh!
Ay, sama puwersa.
Hindi kasi sila eh, kailangan nila pagsamahin ang lakas ng Malaysia, boss.
Tsaka ballin na si Sagi, ah. eight point seven K on the gold dito compared
Oo!
Si
to six K lang ni Chip, ah.
Si Sagi tsaka si Shafiq, kailangan nila pagsamahin ang lakas, lakas ng Malaysia.
Shamalay. Sh Shamalay ba si Kuya Sagi? Hindi ba siya Singapore?
Yes, yes. Siya malay din.
Siya Malay din yan.
Ah, Shamalay din pala.
Yape.
Oo nga. Kumbaga kailangan na nila kunin dito lahat ng, uh, ng bakute sa mundo at uh, di man lang tayo dinala ni Sagi ng bakute. Walang yan.
Nawala, bantayan natin, mga kaibigan.
Baka nakalimutan lang.
Baka nakalimutan
Baka
Check natin
lang.
nakalimutan.
O ba,
yung, check natin yung bag.
Baka, baka nakalimutan lang.
baka hindi pa naibibigay, okay.
Nung, nung fourteen pa nandito yan, boss ah.
Ang sarap nun, boss eh.
Pa-inspect na lang yung bag, mga kaibigan. Sinisimula na ngayon yung overlord dito ng mga membro ng Team Pause. Medyo natagalan doon ng konti, pero let's see here. May flank position ngayon si No Fear. Hindi na itutuloy yung flank niya towards Team Pause. Or maybe.
May uh, space na pwedeng magawa dito ang Team Pause dahil nga sa Garuda.
Kung uh, kayo ay nagsisimula sa H O K, pwede nyo yan starting hero. Napakadali in the mid lane. Napakalayo ng range, mataas ang wave clear. Pwede ka makapatay nang hindi mo alam na makakapatay ka.
Yes, yes.
<laughs> Pag napatama mo lang yung pag napatama mo yung fidget spinner, okay ka na eh.
Tsaka yung, yung, yung cooldown reasonable ah. Hindi mahaba yung cooldown sa kanyang ultimate doon.
Uh, let's see, nagsasama-sama ang team boss.
Ayan o.
Ayan oh, yung mga pahiwa na yan. Uy, uy, grabe.
Pero wala na yung mga pahiwa, wala na yung Wings of Judgment dito. May pasok na ginawa ang base H two.
Oh!
Sinagawa ng Hoy <laughs> ni Sir Pai.
Ang,
Galit si Pai. Sabi niya, Bang,
Oh, Hoy.
alam mo, alam mo nakakatuwa talaga si Sir Pai.
what's up, Bang?
Kung, uh, kung ano talaga siya sa totoong buhay, ganun talaga siya, pre.
Uh, Oy.
Oh, mabait yan, mabait yan.
Minsan, minsan gumagawa ng lakad yan sa China na siya lang yung ano eh, biglang
<laughs>
May, may moves, oo.
lumalabas.
Oh. Na-meet din namin yan one time sa K W C.
Oh!
Pero laban daw, Mirror Domain, Pulado.
Ah, nahuli dito para kay Paring Kat. Ang ganda ng pasok ulit na ginawa dito ni No Fear. Hindi makareact doon ng mga membro ng Team Paso.
Ay, grabe.
Tingnan mo yan, pumapantay talaga.
Yes, thirty-eight seconds down, si Kat dito. Is it enough for uh, Team Wings to create the space that they need to get the lead? Ang nagiging dilemma dito ng Team Boss is napipitasan sila ng paisa. Paisa-isa. Alam mo naman sa buhay, ang problema, hindi mo pwede pagsabay-sabayin. Kailangan paisa-isa lang.
Bob, grabe ka naman.
Paisa-isa lang. Wala wala, wala pa.
May knowledge ka na? Motivational ka ba?
Ayos ba? Pwede na akong motivational knowledge
Ayos yan, ayos yan. Oo,
Grabe.
speaker.
oo, ayos
Oo.
Diba?
yan.
Ayos ba yan, Thirst?
Pero alam mo, itong uh, camera natin sa lower right, laging si No Fear yung pinapakita.
<laughs>
Ah, syempre, camera friendly eh.
Ah.
Oo.
Camera friendly ko, Thirst eh.
O di, ako nagsasabi ko sa inyo, masaya ang uh, prod.
Aesthetically pleasing on that one. Crash na ginawa ng Energy dito para mahuli pa rin si Sagi.
Oh.
The burst kaagad yung marksman dito ng Team Wings. Balik pa na kay Paring Renejay.
Oh, my glove.
Makakashield na pa rin si Renejay dito habang lumapit si H sa may ilang harapan at pinatama na rin.
Oh, my glove.
Pati itong Wings of Judgment.
Oh, oh.
There goes Sir Pai sa may pinakaharapan.
Ang kunat, ang kunat! Napakunat naman talaga nito ni Sir Pai. Grabe ka, Kuya Sir Pai Bang! Why you kunat, brother? Legendary para kay H two O S H two will get that last hit. So tumabla pa rin ang ating laban.
three one.
three for one.
Ang ganda ng laro ni Renejay doon. Huli talaga yung marksman.
Oo.
Good target din na the Byron.
Parang, parang may ano ah, gusto patunayan si H two dito ah.
Ah.
Magandang ano ba to? Sabi niya, try out ko na to.
No Fear?
Ako na to eh.
Okay. Smite battle, smite battle ba? Laban ni No Fear.
Oh, my glove.
Nahuli ni No Fear dito sa H two ngayon.
Ayun lang.
Hagod ang damage sa pwede magawa ng Jig natin. Si Pepe Gilid na si Kat naman.
Yun lang.
And of course, Kat na lang ang gagawin din ng mga membro dito ngayon ng Team Boss.
Doggy.
Pero layo ang ginawa ni Linger dito. Was able to walk away with a sliver of health.
Buhay na si Sagi dito. Ayaw na ng Team Wings. Ibigay yung Tyrant. One minute. Papasok na tayo sa may uh, Overlord na to. Daybreaker for Chipu. Alam mo naman ang uh, isang uh, Lady Sun, kahit nasa likod ka lang, kahit huwag ka na mag-moves-moves. Basta makabanat ka, the more na nakakabanat, the more na tumataas din yung attack speed.
Yummy. May, at may insurance din yung concert natin pag second skill din talaga yan.
Oo.
Alam mo yun, physical immunity yung pwedeng magawa dito. Aabot yata tayo sa Tyrant, sa Tempest Timer at this rate.
Ang tindi talaga ni Doggy sa showmatch.
Yapi. Ah, pag show. Yung ratings.
Anda, pang ilang showmatch mo na ba kay Doggy, pare?
Yung ratings.
Ano na?
Pang ilang showmatch mo na kay Doggy?
Madami na, dami na.
Dami na, dami na, dami na.
Dami na eh. Lagi ko na nakikita ganito eh. Okay, ultimate.
Ah, that one. Ayun na nga. Naisecure pa rin ng mga taga-team No Fear na nakadikit sila doon sa Tyrant here. And of course, Linger with a cut as well. Pero ayan na.
Uy!
No Fear, Demon's Bane. Very interesting item para maka-toe-to-toe with H two.
Demon's Bane, pare. Ang ginagawa niyang Demon sa Fear, Kuya Turs? Ngayon wala nakita yan eh.
Magic. Ay.
Ano yan? Parang ano, uh, damage item siya na mayroong magic resistance.
Ano yan?
Yun ang pinakamadali.
Ito pre, para yung hex, hex drinking. Hex drinking.
Ah, ganun talaga.
Oh.
<laughs> Okay, gets ko na.
<laughs> Guess mo na.
Ha?
Yan, yan yung gusto ko sa, yan
Yan na yan.
<laughs>
yung gusto ko sabihin kaso na-realize ko parang delikado eh.
Drinking. Drinking hex. Drinking hex.
Words, word naman yun. Nasa dictionary naman yun, Kuya Turs.
<laughs> Word, word, word play, word, word play.
Wordplay.
Word.
Parang hindi ata nag...
So, kumbaga, meron ka magic resist. Oy, naku ka!
Ayun lang.
Na yun ang problema.
Yun lang.
Yun ang problema.
Sinabi ni H two, mas pogi ako. Kasama ko si Renejay eh.
Galing ng targeting nila Renejay, pre.
Pag dalawa kami, mas po... Siyempre, total, mas pogi naman. Dalawa sila eh, pare.
Ayan na. Ayan na. Ayan na si Kat.
Ayan na, nilabas sa mga kutsilyo.
Ako.
Ah, pwede pa habulin at dikitan ni H two yan. Ikaw commit na nga ba? May sigaw na pwede magawa si Sir Pai dito.
Laban!
Sinigaw niya na
Nako, wala ulti
Oh!
agad para maka...
si H two!
Yap. So ngayon napigil si <laughs> si si Apik nag-drive palayo.
Uy! Nabangga, nabangga!
Text, text na lang. Text, text na lang, Sir Pai. Text <laughs> iniwan na lang. Mga kakape. Pero natin kita ni H two dito. Ikukumit niyo ba yung dive here? Linger as well. With the only pwede ginawa ni Renejay sa pag-flash na ginawa niya.
Oh my glove.
Especially with the new frames may pinakalikod.
G G ata!
G G ata na nahuli pa si Saki
Grabe!
G G H two!
sa It is gonna be an ace done here by Team Boss. And of course, butas na. Pati ang base ng Team Wings.
Oh my glove. H two O! Taking a team pause to victory. That is the Cat Dog team. Isang magandang outplay sa bandang dulo. And with that, nagwagi sila sa aming show match.
Galing. Galing na galing.
Husay?
Oo.
Husay ni H two Batak.
Oo. Nakikita ko mukha nila, na, nakikita ko yung mukha nila Cherizawa, nila Aningning, nila Kayla, nila Kitty Faye, nila Shin.
Pwede pala yun. Uh, amazing.
Alam nila, kaya namin babalik babalik na.
Oy, dami nyo mo sina... Di nyo lang kami sinali.
Hindi nyo alam yung mga showmatch queens natin.
Oo, yung mga, yung mga nakakailang show match na dyan.
Sobra. Batak na batak na. <laughs>
Oo.
Oh.
At uh, syempre, huge props din sa mga players natin. Bato natin ngayon sa ating uh, mga hosts sa stage natin para kamustahin natin sila. Mara Aquino, kayo na muna.
Showing off. They come up just as soon as I started blowing off. Love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me though. Get that money up, now your boy got an ego.